Pransya. Isang mayaman at maunlad na bansa sa Europa. Dito ako nakatira. Kami ng aking pamilya. Hello, bonjour, kamusta? Yes, you heard that right. I live in France, specifically in Paris. twenty fifteen nang mapunta ako rito. And yes, more than nine years na akong naninirahan dito. Sabi ko noong bago pa ako rito, three or five years lang uuwi na at magfo-for good na ako sa Pinas. Pero hindi ganun ang nangyari. Maraming kagaya ko ang ganoon din ang pangako sa sarili before. Alam ko, relate din sila. Ngunit hanggang ngayon ay nandito pa rin sila at nakikipagsapalaran. Marahil marami sa inyo ang magsasabing, ang swerte mo naman, sa Paris ka nakatira. At totoo naman. Ganoon din ang pananaw ko para sa aking sarili at iba pang mga kabayan na naririto. Maliban sa pwedeng malaking kinikita o kikitain sa trabaho, ay may mahusay na sistema pa sa healthcare itong bansa. At marami pang ibang magagandang benepisyo na binibigay ang gobyerno sa bawat tao, anuman ang kanilang lahi o saan man ang pinagmulan. No discrimination. Masarap manirahan dito sa Paris, pero hindi madali ang pagsisimula. Lots of adjustments, pagkikisama, at pagtitiis ang puhunan. Iba-iba ang kwento ng bawat isa, at may mangilan-ngilan akong mga maibabahagi. So stay tuned lang po for next videos. Merci, thank you, salamat!